Mga kabiyahero, yan tayo yung dating estudyante. Ngayon tayo naman yung nag-estudyante kay Kartik. Kartik, how are you? Good? Yan, ito si Kartik, kasamahan namin dito sa trabaho. Yan, ngayon siya naman yung operator. Ngayon, designer na, operator pa. Yan yung work niya ngayon dito sa amin. Yan. Dati tayo yung tinuturuan. Ngayon, tayo naman yung nagtuturo sa kanya para anytime na pwede tayong umabsent, so may pagkakataon tayo or may gagawin tayo sa labas, so pwede tayo ngayon. So, ayan o. So, yan ating mga kasama natin. Oh. Siya ngayon yung operator natin. So, you big. Yan o. Siya ngayon mag-ooperate para sa atin. Oh. Operator na yan, oh, designer pa. Diba? Yung mga natutunan natin, mga kabiyahero, i-share din natin sa iba. Para at least, ano to, medyo isang banda, gagaan yung trabaho natin. Kasi may pwede nang gumawa nun, di ba? So, tsaka yung kaalaman natin, wag natin ipagdamot. Kasi sabi nga, i-share din lang naman yan sa atin. Itinuro lang din naman sa atin yan. Kaya i-share natin, di ba, mga kabiyahero. So, ayun lang yung ating trabaho today. Yan, naging estudyante natin siya ngayon. Yan, oh. Siya ngayon yung ating estudyante. Dati tayo dyan. Dati tayong estudyante. Ngayon tayo naman yung teacher. Di ba? So muli, maraming maraming salamat mga kabiyahero sa patuloy na suporta sa akin. Bye-bye! Peace you!